Pamamandaw natin anong huli natin. Bangus, ang laki.
Aw! Laki naman yan. Bangus, oh. Doon, may Ito yun, oh. Uy, lumalapad.
Yan mga lods, ilagay natin sa car.
Oh.
Tapon natin. Kailangan mo gar.
Ay.
Swerte ngayong gabi mga lods. Jackpot talaga ngayong gabi.
Nine,
Huli na
twenty-four, twenty-five, twenty-six.
twenty-seven. Grabe yung angat mo. Grabe na, no?
Ayun, oh. Oh.
Pangalawa to mga lods.
Ah.
Malayo-layo yata, no?
Aw!
Ang laki ng mga bangus na yan.
Laki naman yan.
Mga buhay na buhay po, oh.
Isang kilo, no?
Ito. Mga makawala, oh. Ay.
<laughs> Pahingi daw si Boss Sherwin. Daan mo daw doon bukas.
What?
<laughs> Opo.
Punta ka ba doon?
Saan? Pwede.
Pagkapit daan, dala ko na lang.
Oo. Mga ilang kilo, boss? <laughs>
Isa lang, isang tatlo. Grabe.
Okay yan, Gara. Oo, oo, oo.
Asan yung lagay, ano?
Sige, dyan lang.
Ito lang muna.
Hmm?
Hindi na makano yan. Walang huli.
Ano yun? Ano ba yan?
Mamaya, mamaya tanggalin. Bangus lang muna tayo.
Pwede yan, itapon na, eh, ano natin, balik natin.
Babalik lang din yan.
Ha? Ay, hindi na babalik yan, patay na yan eh.
Hmm.
Yun. Banak pa rin. Piliin lang namin yung ano, bangos.
Bangus pa rin, oh.
Ay, na connection oh.
Ay, bangus. Putik, ang laki.
Bangos oh.
Grabe.
Pwede na.
Napakalapad mga lodi.
Oh, wala oh. Mga tatalunan oh. Pero ito, oh, halos isang kilo yan.
Grabe. Ang niya, oh. Ay, ano. Grabe, kapulupot, oh.
Oh, yun. Oh.
Grabe.
Laki.
Oo.
Pero mga banak hindi na natin kukunin. Ano na lang. Hi, Tirona. Shout out sa iyo.
Wala, wala, buti ito makawala oh.
Oh, yan oh. Muntik na makawala oh.
Ay, grabe.
Sheesh. Ilan na yan? Pang apat na no?
Oh, grabe to.
Ah, shh. Ay, kunti. Ah, pwede na.
Lapit ka, lapit ka dito. Para makita tayo sa camera.
Hmm. Ha? Oh, ano yan? Ah, banak.
Mamaya na yan.
Wala. Pa, yan. Huwag na muna natin kunin.
Ayan, bangus. Ah, ito, bangus.
Yan, bangos.
Ah, ano lang sila oh. Uy!
Uy! Wala.
Pa.
<laughs> Oh, nahuli pa rin talaga.
Dalawa yung dito eh. Kailan na tayo? Lima. Marami pa to.
Yan. Pwede na yan. Ano yan? Ayun yung ano? Ano na nga to? Ano yung banak yun? Banak? Kunin mo yun, yung ano.
Bangus to ah.
Yan, bangos yan. Pumulupot eh.
Grabing bangus na. So, wala na to oh.
Ay, hindi makakalpas yan.
Hmm.
O yun. Ah! Dami.
Ah, bangus eh. Puro bangus na ngayon ah.
Bangus na oh.
No? Wala na ganun ba na?
Oh, tigil sa ano to. Mahina na isang sako.
Nanigas na oh.
Ilan na ba yun nandun? May sampu na? Sampu, bago ito eh.
Ito malaki.
Boss Oliver. Shout out sa'yo.
Ah, grabe, dalawa oh.
Boss, bangos gusto mo ba, boss? Sumaglit ka dito sa ano, tungkang.
Grabe ito, ang laki oh.
Oh?
Mama mga lods.
Ah. Isang kilo, no?
Naka-video rin sa akin. Naka-video.
Oo.
Grabe ito mga lods. Sa panay na wala tayo dito. Kaso, sobrang laki talaga. Hirap na hirap na talaga tanggalin.
Oo. Oh. Uh, diyan pala.
Hindi ko alam kung grabe, dos
<laughs> Diyan pala nga buting nga siyam-siyam eh.
dos kilos yata ito ah. Dos kilos.
Wala pa ano, hina ng ano dito, gar.
Hmm?
Dapat pala video na nga lang bago ano, ina-upload na lang, no. Mahina ang signal dito.
Mahina, wala wala.
Oo.
Grabe ka.
Wala na. Patay na yung...
Ay, mga bago na strategy nito.
Ouch! Yun. Ano yun? Hipon. Sira. Ang lambat.
Ah, ito na yung kanina no. Sa lalim siya oh.
Kaya nga, pinulupot niya nga yan.
Yan. Grabe gar, laki gar.
Grabe, laki naman niya.
Grabe ko.
Yan, kunin mo na bago tapon.
Babalik din to.
Ano ba yan, bago?
Alin? Lambat?
Oo.
Ito pa rin yan, dami. Bangus din to. Marami ng bangus ngayon ah.
Dami na nga.
Buhay pa oh. Oh, laglag na to sa pag si Mamul eh.
Oo.
Dami ng mga lods.
Ano yan? Anak pa rin.
Oh, grabe pa.
Uy! Laki.
Yun, may pa oh.
Grabe gar.
Talaga namang.
Nanigas na gar eh.
Oo. Buti pa yan, matigas.
Ayun.
Oh, marami nagpapasaga, no? Wala, yung tagatanggal ko ng isda, abutin to ng siyam-siyam dito.
Ayos lang. Sulit naman.
Sulit talaga.
Grabe, puro bangus na bangus. Laki oh. Wala.
Oh.
Di ba ang bangus dun sa ano, mga payat?
Saan?
No?
Oo, grabe yung laki.
Yung ano? Laki. Ah, presko na presko. Nanigas agad yan. Marami na tayo mga lods. Ayan oh. Sobrang kinis ng mga ano yan oh.
Uy, banak yung isang kinuha mo. Pre. Tapon mo na yan.
Ano, bangus dito.
Bangos pa rin. Yan. Mga ano, limang sako. Mahina kasi signal dito. Malakas sana yan.
Oh, grabe. Dikit na oh. Grabe gar. Dalawa gar. Magkadikit. Tatlo.
Ilan?
Tatlo magkadikit. Grabe.
Nadami na.
Kita ba sa kamera?
Kita agad. Oh.
Sige, lapit ka dito. Kasi wala ko.
Ilan na ba? May kinse piraso na yan, oh. May sampu na doon. Di.
Ganda dito. Ano?
<laughs> Boss Bakod!
Oh, mga lods, so.
Oh, yun. Sisidin mo na. <laughs>
Natanggal na siya.
Oo.
Kaya ang bangus na talaga pag hindi ko sila nakapasok yung ano. Oh, grabe ito.
<laughs> Paldo ka dyan.
Grabe ginawa nila sa sarili nila.
Wala, ganyan talaga pag nakahuli sila. Oh, yun, oh. Hindi pa tayo tapos. Meron na naman doon sa ano.
Pulupot talaga siya. Oh. Okay. Oh.
Na ano kasi connection, gar?
Mahina.
Oo.
Grabe to.
Ikaw na lang pumunta dito. Sumaglit ka kaya dito?
Sino yan?
Marlo.
Ito dito, ayan oh.
Sumaglit ka dito, malapit lang.
Ayan, laglag na yung agar.
Nalalaglag na yung iba, oh. Dalawa lang naman kami dito.
So magdamag.
Magdamag tayo dito.
Dala ka alak.
Magdala ka ng ano? Bumi- Dala ka ng Taiwan beer dito.
Grabe ang bangus na yun ah. Ano na sila matagal doon?
Sunod-sunod, ano.
Yan oh, dalawa naman gar.
Eh.
Kadikit.
Sa ano?
Palutay na kasi gar, kaya marami.
Papuntang Tungkang.
Hindi na yata yung mga loko na yun.
Hmm?
Ano na yata yun.
Nagiinom na yata itong mga to eh. Malapit lang, hindi ka pa makarating ng ano. Hindi ka pa makarating ng unang tulay, no? Pre.
Grabe ka. Gulat sila dito.
Oo. Gulat siya dyan.
Ano?
Ah, banak.
Ang sarili niya.
<clears throat> Dalawang cellphone naka-video, hindi ko maano. Hindi ko ma-send location.
Oh!
Yun!
Grabe gar.
Marami yun.
Pinta ni Daddy yan.
Wala, hindi pa tayo tapos eh.
Marami pa talaga yung huli. Lagar.
Huwag naman four by four. Ano naman?
Tumpok lang.
Taiwan beer.
Ay, ano? Banak gar.
Pare ko yun oh. Uy, yung malapad.
Kaya, balik ko na.
Sheesh. Namumuti na.
Ay, may bangus pala. Ano babalik? Nakagrabe yung, yung sarili niya.
Best friend, sunod ka dito, best friend. Wala kami mapaglagyan ng ano. Wala, talagang nawawala ano, pre. Oh. Connection. three by three. <laughs> Hehe. Wag naman. So, Zonrox mo naman ako. Ang gandang lalaki ko to eh.
Nawawala-wala ang signal, boss. Hindi pa, hindi ako makapag ano.
Ha?
twenty piraso na yan.
Ano?
Ayun, bangus oh.
twenty piraso na ba?
twenty, meron na yan.
Ano pa ba?
Ah,
Ano pa siguro?
meron na. Yun.
Ay, langgar.
Langoy, <laughs> langoyin mo. <laughs>
Ano yun eh? Ito nalaglag na lang.
Nalalaglag na, nasa tagal na.
Oo. Ayan.
Boss Binok. Benok. Benok.
Tignan mo binok ko.
Benok, sunod ka dito. Wala mapaglagyan ng huli. Wala mapagkargahan. Baka mahulog ka sana. <laughs> Ah, wawala-wala boss. Signal natin, boss. Yung malapad yan, pre, di ba? O ano?
Dito tayo. Ayan mga lods, so ilagay natin sa bag na net.
two, three, four,
Bilangin mo, Gar.
five, six,
Kalaking bangas na rin. Swerte ngayong gabi mga lods.
seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven.
Jackpot talaga ngayong gabi. Bihira lang kami makahuli ng ganito. fifteen, twenty-five, twenty-six, twenty-seven. Grabe iangat mo. Grabe ka, ang dami na no. Ah.